Hello guys. Ito yung pinapangarap ko sa buhay guys. Uh, pangalawang ano to. Pangalawang certificate ko as bilang isang trailer driver. Ayan. Oh. Yung sa wing van guys, marami. Ito, dito muna. Ay, ay, ay. Kita ba ako nito? Ito banda. Yan. Ah, ganyan na lang guys. Ngiting tagumpay. Alam nyo guys, ah, malaking bagay ito sa akin. Kung halimbawa, kung nagtayo ako ng driving, ah, articulated training and driving school, ah, nakalagay dito eh, trailer driver, ah, trailer truck driver. Pangalawa pa lang to. Yung una sa ano sa Trans Roadway Logistic Dipolog Branch. Um, pasalamatan ko si Rimboy dyan, sir. Thank you sa certificate. Tatlong taon yun eh. Ngayon ito. Pangalawa, ah, mag next level muna ako. Para akong naglalaro ng ano ba, yung Mario, alam niyo yung Mario. Yung sino maka ano, Mario and Luigi, kailangan makuha yung prinsesa. Oh. Sa akin ganito din, level level para makuha din ng prinsesa kung inaasam. Ah, siyempre, maraming gustong matutong mag-drive ng trailer truck. Mm. Sa messenger ko marami. Grabe, hindi ko na ma kaya maano uh, ma i-open ko eh puro tanong lang. Kung saan ba location, uh, magkano ba. Ang sa akin man lang, uh, mag-ipon muna ako siguro. Um, sana maano yung asawa ko rin, sumuporta sa pinapangarap ko na articulated, articulated training and driving school at sa pangarap ng iba din na gusto matuto. Kasi di man ngayon sa ibang bansa. Hmm. Saka pasalamatan ko rin si Ma'am Irene Fajardo, yung manager dito, Dennis Trucking na yan. Saka sa may-ari, boss. Boss Saturno Subida. Uh, maraming salamat, boss. Ito, halimbawa may office ako, idikit ko talaga to. Oh, katibayan na trailer truck driver. At saka sa ten wheeler, marami akong uh, certificate sa ten wheeler. Tingnan ko muna kung may oras ba to ah. Ah, tumatakbo ang oras. Dito ako, eh, background ko yung ano eh, wala na kasing unit ko eh, nandun na, surrender na. Hmm.
Ah, ano to? Talagang masaya ako guys. Talagang masaya ako. At saka pasalamatan ko rin yung ah, dispatcher dito, si Boss Troy, Sir L A, at saka si ano, si Sir Paloma na nag-ano sila sa akin. Siyempre kahit saang kumpanya may mga dispatcher din yan. Hmm. Tumulong din yan sa ikaw bilang isang driver. Tutulong yan kung ano yung mga problema mo. Hmm. So, thirty-one, given this thirty-one January twenty twenty-four. <clears throat> At saka yung level ko, hindi natin alam ah, yung, yung level na tatahakin ko, ibang ano na yan, ibang hamon sa buhay ko na naman. Pero tuloy lang. Yun ang sinasabi nila, kung kaya nila, kaya mo rin. <laughs> Yan. Kailangan talaga. Kailangan para kumpleto na. <laughs> Sana makasacrifice ako. Sana. Ma-sacrifice ko yung paghihirap sa daan, sa mga ano, kasi, ha? Kumuha ko na yung ano, certificate, oh. Tsaka sahod. Kukuha pa ako ng sahod. Hmm. May nagano yung mekaniko. Tanong, babalik daw ako. Sabi ko, kumuha lang ng certificate. Basta, uh, nakaka... <laughs> parang mapayag talaga guys. Bakit? Itong ginagawa ko para sa mga followers ko na gusto matutong mag-drive ng trailer talaga. Eh, yung iba nga yung nag-P M sa akin, bayad. Eh, paano ako? Wala akong trailer eh. Pero, sikapin ko talaga na magkaroon tayo. Kahit luma man lang. Ang luma ngayon nito, tractor head nasa two eighty, pero may mababa pa. Mayroon ba yan? Kasama sa yung ano, kasama ang ganyan na luma, medyo mura-mura na. Tapos ang pagkuha ko ng ano, sa D T I madali lang kasi dalawang article, uh, dalawang N C three ko eh. N C three, uh, straight track, yung ganito. Straight track to ganito eh. N C, N C three straight track and bus, isa lang N C three, uh, isa lang ang ano nun. Bus at saka straight track, isang ano lang yun. Isang N C three. Tapos sa articulated, ganyan. Ang ganyan, no? Sa articulated, yung bali-bali. Ano yan, isang ano lang din. Yan din na uh, sana yung mga pangarap ng iba. Saka pangarap ko. Yung pangarap ko hindi naman para sa pamilya ko to eh. Kung Kung ano, kung gusto ko lang, kung sa pamilya lang, eh doon na ako sa Dipolog. Oh. Oh. Diba? Pwede naman tayo mag-ano doon eh. Oh. Tanong og kamote. <laughs> Eh. Buddy. Uy, buddy, baba ka na dyan, buddy. Driver nito si driver, taga Bunikid nun. Basta ito lang guys yung masasabi ko sa kumpanya na to. Maraming maraming salamat, ma'am. Talagang laking bagay ito sa pangarap ko. Salamat. Salamat.